Hi mga palangga and welcome to my YouTube channel. This is Thinay TV. So for today's video mga palangga ay araw ng Sunday and Mother's Day. So gusto ko lang pong batiin ng Happy Mother's Day ang lahat ng mga nanay, mama, mami, or mamo sa buong mundo. So ayan, Happy Mother's Day po sa lahat. Bago po natin simulan yung video ng pasasalamat natin, mag-intro po muna tayo. So ayan guys, today is Mother's Day. So ayan, gusto ko lang batiin lahat ng mga nanay, mami, mama, or mamo all around the globe. Happy, happy Mother's Day po sa lahat. We hope and praying na bigyan pa po kayo ng malakas na pangangatawan, iwas sa mga sakit, at bigyan pa po ng mahabang buhay para makakasama pa po namin kayo ng matagal. So ayan, happy happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay. So ayan, our topic for today is ay isang pasasalamat po sa aking nanay, sa aking nanay Maya. Ayan, thank you, thank you so much nanay sa pag-aalaga, pagmamahal at pag-alala sa amin simula't sinapupunan hanggang sa nakapag-aral kami at hanggang sa nakapag-asawa kami. Andyan pa rin yung pagmamahal at pag-aalala nyo sa amin kahit na nasa malayo kami. So we are thankful na ikaw yung naging nanay namin, ikaw yung binigay na nanay namin, na nanay para sa amin. Kasi kahit sa kahirapan ng buhay, tinuro mo sa amin yung
Saan?
pagmamahal, pag-iintindihan sa bawat magkakapatid. At tinuro mo sa amin na Mag-intindihan kung sino yung wala, tutulungan, kung sino yung mayroon siyang tutulong. Lagi mo yung pinapamulat sa amin and ayaw na ayaw mo na kami magkakapatid ang nag-aaway.
La kasab. Isa isa kabilo kasab wala.
<laughs> So ayan, thank you, thank you so much, Nanay, sa pagmamahal. And I'm personally nagpapasalamat and thankful dahil ikaw yung naging nanay ko. Dahil, kumbaga, ikaw yung naging first and best and last best friend ko. Nandyan ka palagi para sa akin. Sa lahat ng ups and downs sa buhay ko, sa lahat ng pagkakamali na nagawa ko, at sa lahat ng maling desisyon na nagawa ko sa buhay ko, andyan ka pa rin.
La bitaw ni sa kabilo.
Never ako nakarinig ng isang mura or never ako nakarinig ng ipinapahiya mo ako or mas lalo mo akong dinadown, bagkus nandyan ka para mas lalo akong itaas.
Mga lala kasab.
And you always say na saan man ako magpunta or ano man yung magiging desisyon ko sa buhay bandang huli, basta huwag kong papabayaan yung mga anak.
La kasab. Isa isa kabilo kasab wala.
At pinapangako ko na gagawin ko ang lahat para mabawi ko lang yung mga anak. At dahil gusto ko na rin silang makasama. Thank you so much, Nanay, kasi hindi nagbabago yung pagmamahal mo sa akin. Bagkus mas lalo mo pang pinaramdam sa akin yung pagmamahal mo sa kabila ng mga nagawang maling desisyon sa buhay ko. Andyan ka pa rin. Ika nga na siguro yun yung sabi na di baling mawalan ka ng asawa, wag lang yung magulang o wag lang yung nanay.
La bitaw ni sa kabilo.
Kasi totoo naman eh. <laughs> Maliban lang yun sa asawa na matino ah.
Mga lala kasab.
<laughs> So ayan, mas mahalaga pa rin talaga ang magulang. So sa mga anak, nandyan pa yung mga magulang nyo or yung nanay nyo, mas mahalin nyo pa sila.
La kasab.
Aalagaan at ipaparamdam yung pagpapahalaga sa kanila.
Isa isa kabilo kasab wala.
Kahit na matanda na sila, alagaan pa rin natin. Huwag natin silang i-abandonahin tulad ng ginagawa ng ibang mga sa mga magulang nila. So, siguro nga, iyon lang yung way para nabalikan din natin yung mga paghihirap nila sa atin. Kasi may kasabihan na, Kahit na isang dosenang anak, hindi kayang baliwalain ng isang magulang. Pero mayroong mga anak na kayang baliwalain ang kanilang magulang. Sana hindi yun mangyayari sa atin. Mas mahalin natin yung ating mga magulang at ipaparamdam natin sa kanila yung pagmamahal. So, ayan. <laughs> Yun lang po. <laughs> Ayan. Basta thank you so much sa aking nanay kasi naiiyak na ako. Happy Mother's Day ulit sa lahat ng mga nanay, mama, mami, or mamo sa buong mundo. Ayan. Ingat po ang lahat. Much love and God bless everyone. Thank you so much.